Gumagana naman ang fountain, guys. I don't know kung gumagana ito as a dancing fountain. Pero ayan, nakikita ninyo. Ito ang Luneta, guys, paggabi. Ayan, ang daming tao, marami nagja-jogging. At ito yung papunta ng grandstand. Yan siya, guys. Tawid tayo hanggat naka-stop pa, guys. Ayan, naka-go na. Naabutan tayo. Ganda ng mga lights. Hindi tayo pwede sumuot dito, guys, so kasi may nakaharang at may nakabantay na police ba yan or security guard. So dito na tayo pwedeng pumasok, guys. Magandang gabi, guys, and welcome to Luneta at Night. So, pumasyal lang talaga ako. Lumabas ako from our hotel room para lang mamasyal sa Luneta sa gabi. Matagal na rin ako hindi nakapasyal ng Luneta sa gabi, guys. So, tingnan natin ang itsura ng park, ng Luneta or Rizal Park sa gabi. Come on, samahan niyo ako, guys. Ayan guys, oh, may mga litratista pa. <laughs> Uso pa pala mga litratista ngayon, guys. Oh, ayan, meron. Marami pa rin dito. Mas marami na ipapapicture sa monument ni Dr. Jose Rizal. Uso pa pala ngayon ang mga ano guys na papapicture. <laughs> Ayan ang mga litratista. Itong dalawang yan, mga litratista.
And ayan yung famous na flag, napakalaking flag at napakataas na flag. Medyo madilim. So si Jose Rizal ay hindi pa nalalaos or hindi nalalaos. Sikat na sikat pa rin siya guys. May mga construction sila dito guys kasi may nakasulat na may mga under construction. Pagkatapos ng construction na ito ay mas maganda pa siguro ang Luneta. Lalong gaganda ang Luneta. Ayan guys, ang daming tao. Kitang-kita na talaga daming tao. Kadalasan ito guys, magpapamilya at magkakaibigan kasi may mga bata. At meron din magjojowa kasi makita mo basta dalawa lang, sigurado na yan guys, magjowa yan. <laughs> Puntahan natin yung dancing fountain guys. I don't know kung gumagana ba yun. Just try. Gumagana naman ang fountain guys. I don't know kung gumagana ito as a dancing fountain. Pero ayan, nakikita ninyo. Gumagana naman siya. Saka ang daming tao guys. Ayan. Ang iba dito ay magsisyota, magkakaibigan, magkakapamilya. And kung nakikita ninyo guys, may mga pagkain silang dala. Maybe naghahapunan. <laughs> Nagdala ng mga ano guys, nagdala ng mga banig.
Para may family picture kayo.
Ayan guys, oh. So marami ding bata. Itong mga may dalang bata guys, sigurado ito na pamilya to sila. Pero mahalata mo ang mag-boyfriend kasi dalawa lang sila. Magkayakap pa sa at magkatabi pa nasa isang banig. <laughs> Ayan guys, ang daming tao.
Guys, nag-burn ako ng calories, naglakad-lakad. <laughs> Ngayon, kumain naman ng ice cream. Okay lang, maglakad din ako pa uwi. Ah, sarap. 25. At dito ang area ng food stalls, guys. Ganda tingnan. <laughs> Instagrammable. Yung kanilang mga banderitas at saka ang lights nila, guys. Ang ganda tingnan. So, marami to sila nagpaikot dito sa may gilid ng Luneta din. Ganda tingnan yung colorful na mga banderitas, guys. So, may mga ihaw-ihaw dito o sa Bisaya pa, sugba. Ayan, guys. So, pumasok tayo at marami rin kumakain dito sa loob.